Ito si uh, Mister Robin Padilla. Ah, sige, bibigyan ko na siya ng atensyon. Ah, ano yan, si Robin, Robin Padilla, ilang taon na ba ito? Bakit hindi to tumanda? Hindi ito nag-mature? Parang nasa high school eh, ano, square pa rin, gano'n? Di ba? Ah, paano nga? How will, how will I take this guy seriously? Eh, parang high school lang. Di ba? You grow up. Pagka pag mature na siya, then he can talk to me. I'll give him my full attention.
Ang ating gobyerno ngayon ay lumalaban na sa China. Tayo ay hindi naman nakikipaggera, kundi talagang tayo ay uh, nakikipagmatigasan na na yung uh, West Philippine Sea, yung part na yan within the nautical two hundred nautical miles ay atin yan. At least eh naninindigan tayo, hindi gaya noong panahon ni Duterte na wala nang ginawa kundi sumipsip na sumipsip sa China, at hanggang ngayon ganun pa rin ang kanilang uh, mga pahayag ng mga Duterte factions, pati yung kanyang anak na si Sara, ganun pa rin, ano? Wala silang, hindi nila pinagtatanggol ang Pilipinas laban dito sa pambubuli ng China. Uh, eh, maganda na nga, ano, pati yung S M N I, isa sa magandang pangyayari nga ay uh, medyo ika nga tinitira na, na rin nila ngayon ng S M N I at nanganganib na mawalan ito ng prangkisa. Kasi talaga namang ito ay eh, puro din yung mga pahayag pro-China ito, ay eh, pro-China rin tong S M N I at talagang pro-Duterte factions to. Kaya delikado talaga ito, nakipag-partner pa ito doon sa National uh, T V uh, channel ng uh, China. I think nagpirmahan na dyan. At sila pa mismo, buong pagmamalaki nilang ipinopost nila yan sa kanilang uh, Facebook page ba yon ng S M N I o D Z A R. So yun, ano pa ba ang magandang pangyayari? Yun nga, uh, sa wakas ay uh, kanilang binabanatan na ng gobyerno ito, specifically ng Kongreso, itong pamimake news nitong dalawang red tagger na identified sa N T F L C A C, itong sina Badoy at sina Celis. Kahit papaano ay uh, kaya na nilang, kaya na ng gobyerno ito na ito ay uh, disiplinahin itong dalawang ito na hindi naman nakakapagtaka kasi ito nga ay uh, identified dyan sa N T F L C A C na kung saan yan daw ay uh, paglaban sa komunista, yung National Task Force to End Local Communists. Ano pa ba ibig sabihin ng L C A C? Uh, and Armed Conflict yon. National Task Force to, to End Local Communists and Armed Conflict. Eh hindi nga nakakapagtaka yan kasi forty billion pa lang budget niyang N T F L C A C. Kaya naman pati yung mga retired na sundalo, pinuno, mga generals ay sumusuporta din kinaka-, kina Badoy at Celis, ano. Pero hindi sila nagpapahayag ng paglaban sa China, sa pambubuli ng China. So talagang isang grupo lang ito, kumikilos na ito. S M N I, itong mga retired general na ito na identified sa N T F L C A C, sina Celis. Ayan. At kangay nga, sa, so, so far, yun ang mga ilang magandang nangyayari.
Pero biglang ipinasok ito ni Romualdez itong um, possible charter change at sumegunda naman itong si Robin Padilla na nananangan doon sa siya ay nag number one. Kaya siya ang ginagamit nitong mga nasa likod nitong pagsusulong ng charter change na kung saan nga pag minamalas-malas tayo ay magiging uh, fifty-four na ang ating mga senador. So from twenty-four madadagdagan tayo ng thirty. Ibig sabihin, dagdag na gastos yan, dagdag na pork barrel yan, bilyon-bilyon yan. Pagkatapos ng gagawin pa dyan, eh, pwede uling uh, magre-election yung presidente. Sa bagay, yung vice president naman dati na yan na pwede magre-elect. Wala pa nga lang ako natatandaan na vice president na muling tumakbo bilang vice president. Walang umulit. So far, wala pang umuulit. So yan ang ilan sa mga ipinopropose nitong si Robin Padilla na siya nga, siya nga ang ginagamit, itong mga nasa likod niya, pati naman yung kanyang pag na number one kuno, eh talaga naman yan, eh, sa tingin ko eh, planado-planado yan, yan ang Smart Magic. So dahil nga eh, ito'y madaling makakabulan ng tao dahil mga celebrities nga ito eh. Pero tayo nga mga Pilipino, aking pinaalala, eh, huwag tayong masyadong bibilib dito sa mga celebrities na nagsusulong ng mga resolusyon kasi ito naman, lahat po ng senador eh, may mga legal team po yan at usually ito lang mga legal team nila na siyempre mga abogado yan. Yan ang kalimitan gumagawa talaga ng batas, mga resolusyon at pumipirma lamang itong mga senador. Eh, lalo na itong mga celebrities, mga broadcaster natin, mga senador eh. Ano ba ang, hindi naman sa ating panlalait, ano? Ay ano ba ang alam nila sa paggagawa ng batas? Ay wala, siyempre wala. Ang marunong lang dyan, malamang ay siyempre yung mga lawyer na senador tulad ng magkapatid na Cayetano, although sila ay umaabuso rin sa kanilang kapangyarihan at talaga sila ay uh, mga tagasamba rin, mga panatiko rin ni Duterte, yung mga yan. Uh, pero in fairness, yung mga abogado yan, so usually ay minimal lang yung ginagawa ng kanilang legal team. At siyempre, nandyan din si Senator Tolentino, abogado rin yan, yun nga lang. Siya isa ring Duterte panatiko, kaya mahirap din, mahirap din panghawakan ng kanyang mga sinasabi. Pero sinasabi ko lang dito, yung mga senador na lawyer, eh minimal na yung assistance na ginagawa ng mga legal team nila. Kasi nga mga lawyer sila eh. So ang isa pa dyan, ito si Koko Pimentel, lawyer yan, yan ay alam ko eh top five pa yan sa bar exam. So very minimal yung assistance na gagawin ng mga legal team nila, pati si Chiz Escudero. So ang mako-confine na lang siguro itong mga legal team nila sa pagtatype, yan, mga, mga pag, pagre-research ng mga related jurisprudence, mga uh, jurisprudence na ginawa ng Supreme Court at ng iba pang mga korte sa abroad na related sa kanilang mga pinaggagawang uh, trabaho. So, uh, balik tayo dito sa nagsusulong nga itong si Robin Padilla. Ating balikan yung kanyang uh, mga mga performance sa ilang mga hearing dito sa Senado. At uh, tingnan din natin yung mga performance ni Bato. Nababanggit ko si Bato kasi ito ay puro, puro Duterte boys ito eh. Actually, meron tayo mga Duterte boys and girls na muling tatakbo sa twenty twenty-five. Sa mga girls ay nandyan si uh, Cynthia Villar, Imee Marcos, yan nga, Cayetano, Pia, Yata. Hindi ko sure kung magre-re-elect siya.
Eh siyempre, ang Duterte Boys naman, eh nandiyan, number one yan, si Bong Go, si Bato, yung mga artista, na Revilla, Lito Lapid, uh, Tolentino, yan, ayan, ang mga Duterte Boys na muling tatakbo. So, uh, pag-isipan nyo mabuti, eh, ako talaga, eh, pag Duterte Boys, eh, <laughs> ako eh medyo agwat-agwat muna, ano, at ako'y nadala na do sa twenty sixteen, six years na nangyari. So, uh, sa aking personal na tingin naman tungkol dyan sa pagdadagdag na senator na gusto ni Robin Padilla, eh, yan lang naman ang gusto niya para yung mga kulelat na kanilang mga kapanalig eh, maipasok. Isipin mo yung magdadagdag ka ng trenta, eh di pasok dyan sina Panelo, sina Gadon, Sus Mariusep, sina Marcoleta. Ano mangyayari sa bansa natin yan? Puro na lang iyan ang mamamayagpag, mga Duterte boys, mga pro-China boys. Naku, delikado yan. Eh, may mga kulelat na ano, papasok, eh delikado eh. So sa halip na dagdagan, para tayo ay uh, huwag mapahamak ang Pilipinas, ay dapat nating bawasan sa halip na dagdagan yan. So from twenty-four siguro, eh gawin na lang natin dose. dose na lang, ibig sabihin eh apat kada island sa Luzon, Visayas, Mindanao, eh apat, apat sa Mindanao, apat sa Luzon, apat sa Visayas. Tama na yan, dose. At kung talagang gusto natin ng matipid na matipid, eh, pwede na ng tatlo kasi ang dami naman dyan senador. Eh, aminin natin, eh, wala naman mga silbi talaga. So pwede na ang tatlo, isa sa Visayas, isa sa Luzon, isa sa Mindanao. Eh, sa totoo lang ay mas magagaling pa, mas matatalino, mas makabayan at talagang mas uh, res- responsable at mas may pagkapa, may malasakit sa bayan talaga. Eh, mas, mas meron pa itong nakikita kong kagawad dito sa aming mga barangay. Sa totoo lang talaga ay tatalunin ng mahuhusay na mga kagawad ng barangay itong marami sa ating mga senador na nakaupo ngayon. Kaya sana ay uh, hindi makalusot at uh, itong mga panukalang ito ni Robin Padilla, ano, na nananangan doon sa kanyang pagiging number one. At dahil number one ka, naniniwala sila, pati yung kanyang mga nasa likod niyan, malamang sina Quiboloy, mga Duterte, S M N I, yung mga nasa likod niyan, mga pro-China boys, yan, pro-China factions, mga retired general na pro-China, yan, nako, yan ang mga nasa likod niyan pagsusulong ng panukalang yan, itong si Robin Padilla ito na nagdudulot ng bangungot na naman sa bayang Pilipinas. Sana naman ay hindi makalusot itong panukalang ito ni Robin Padilla na sa halip na makatulong ito, ito ay uh, lalo pang magpapalubog sa Pilipinas. Kaya ikaw kaibigan, gusto mo bang maging fifty-four ang ating senator? So gusto mong maging tatlo na lang para makatipid tayo sa gastos?
I-move nyo lang po.
Opo. Ah, I move. Uh, Englishin ko na to. Eh, ano, yeah. <laughs>
Yan ay binoto nyo.
I move, uh, Ginoong Pangulo, I move.
Yan, I move.
Session suspended.
Body.
Sarap ng buhay. Sarap ng buhay. Ganito tayo palagi, ha?